Lakad tayo ngayon mga sir. Ito tayo Manila. <laughs>
Lift top of buckle and pull free end to release.
Yan. So we will be going to Tagaytay. Bukas kasi attend kami ng kasal ng kumpare naming si Jonel. So again, nawawala na po si paring Abraham. Saan na kaya ayun? Nawala na po si Abraham. Hindi na po namin siya makita. Abraham, kung nasaan ka man, nagpe-pray ka namin. Uy, we're here. Hello. Yan na po ang reunion.
Boss A, thank you. Nakarating kayo ni Kaloy.
Anong lugar to, pre? Pero anong lugar to, pre?
Ano to? Kaybagal South.
Tagaytay City.
O, Tagaytay.
Nasaan si Mape? Nandyan.
Nandun sa hotel.
We're here. Boss Jonel, Boss Adrian, at ang mga pre.
Hey, kaway naman kayo sa vlogs.
Yo! <laughs>
Estudyante ni Boss Carl yan.
Yan, na first batch, ang pinakamabait na standee. Pre, natutuwa naman ako at tinupad mo ang iyong isa sa pangarap ni Mapen, pre.
Oo. Oo naman.
Kala ko naman hanggang buko lang yung pre. Kasi hinihintay namin tagal-tagal. Di ba una, sabi mo.
Ito, kasama ko nung parang nung nag-propose ako ah.
Kaya nga, sir, di ba, doon tayo sa Rizal noon, nag-propose to.
Treasure Mountain.
Finally, it materialized everything, every word. Pre, hindi pwede mawala tayo dyan, pre, from Mindanao. <laughs>
From Mindanao, pero yung taga-Pasig, naliligaw.
Wala din.
Asa kaya yung taga-Pasig na yon?
Ikaw, Abraham, talagang sa espesyal na araw ka lang, i-eksena ka pa rin talaga.
Pero nag-color coding pala sila kanina, naka-yellow lahat. Si Abraham, nakakulay puti. <laughs> Hindi na naman sumunod, pre. <laughs>
Wala na. Si Boss A, ano na kay Abe. <laughs> Hindi naman sinusukuan ni Boss A si Abraham, pero
Wala eh.
Pre, alam mo na ba ang papasukin mo, pre?
ako na
Naku, hindi,
Hirap yan, pre.
matagal ko na.
wala nang rhymes kasi wala.
Meron naman. Basta isama mo. Kung ngayon ko na ibibigay kung yung speech ko, pre. Payo, syempre, di ba?
Save mo yan pare, baka may paglalaanan bukas yan pare.
Hindi. Baka hindi naman ako matawag, syempre. Yan na, no?
Hindi ka sure.
No, ter, no? Isa sa rule na natutunan ko bilang mister na may asawa. Happy wife, happy life. Kailangan mo unahin siya, pre. Unahin kasi pag inuna mo siya, siya naman yung gagawa ng paraan para mapasaya ka din, oo.
O sige.
Mag-asawa na kayo, take for granted, ganyan-ganyan. Meron kami na tinan na seminar na kapag magnobya daw kayo, bibigay mo daw lahat ng love languages. Yung sweet words, magbibigay ng regalo, time, affection, yan, service.
Yung service.
Pero once na napunta na kayo sa pagpakasal, parang, oh, nababawasan na siya.
Bawasan yun.
Parang hindi mo na nagagawa lahat. Siyempre, kahit matagal na kayo, pre, hindi mo pa rin talaga siya totally kilala.
Promise. Marami ka pa rin madidiscover kay Mapin. Na ang love language niya pala ganito. Binibigyan mo siya ng gift, ayaw niya. Ito pala yung love language niya. Kailangan mo siya i-discover. Yun nga lang, hindi naman pwedeng sabihin niya na ito yung love language ko kasi syempre parang pangit naman nun. Ito yung gawin mo sa akin kasi dito ako masaya. Ikaw yung magdi-discover nun. Ganon din siya sa'yo dapat. Dapat alam niya kung ano saan yung kiliti mo, ganyan. Lalo na pre, pag nagkaanak pa kayo pre, hindi mo na pag-aari ang sarili mo. Yung oras mo hindi na sa'yo, di ba?
Labas.
One eternity later.
Abraham, kung nasaan ka man ngayon, pinagdadasal namin ng iyong kaluluwa. Hindi ka na nagpakita sa amin, ni text, ni chat, wala. So pinagdadasal namin ng iyong kaluluwa. Baka nasa langit ka na.
Pre, ano naman nangyari kay Dalit?
Hindi ko si Dalit talagang nawawala yun, pero nagbabalik din.
Kaya nga. Pero ngayon pre, first time pre, hindi nagparamdam, bumagdamag ah.
Ngayon, oo. So, ang gagawin na lang natin nito, mag-aantay na lang tayo ng balita. Alam yung mga balita na nangyari kagabi, trahedya, mamayang hapon yan ibabalita.
<laughs>
Oo. Ikaw, Abraham, kahit sa espesyal na araw ko, gumawa ka pa rin ng eksena. Wala ka talagang patawad. Pinag-alala mo kami, lalo-lalo si Boss A. Ikaw.
Kaya nga, boss eh. Okay, we are preparing ourselves for the big event of Jonel's wedding.
Salamat kay, unang-una syempre kay Sir Adrian, talagang in the line of his work, no?
Siyempre. Yes, admin to.
Trabaho po kami.
<laughs> Dapat wala siya dala siya.
Supposedly, may mga trabaho po kami talaga ngayon, pero pinagbigyan ako ng boss A, talagang napakabait.
Hindi naman po, mga bossing.
Talagang marunong ka lang dapat tumanaw ng utang na loob kapag ikaw ay binibigyan ng kabaitan.
Bago. Yeah.
Kaya Boss A, maraming maraming salamat talaga.
Pre, ano, investment din.
At saka itong kasal ni Jonel ay nakakatest ng pagkakaibigan.
Yes, oh.
Dahil bibigyan niya po kami ng service credit sa pag-attend namin dito.
Kaya nga eh. Ano, pero kami, naniniwala kami na may purpose ng lahat ng ito.
Oh. Tsaka ito, pangalawa, maraming maraming salamat yan ang ating Sir Carl Gadwin de la Cruz, talagang fresh from Zamboanga.
Yes, bagong ligo, boss.
No, talaga, grabe. Biro mo yun, no? Kala ko nga, dyan lang nakatira sa private road, nakarating agad dito.
<laughs> Siyempre, pre.
Kaya sir, thank you talaga. Thank you very much, Sir Carl.
Oo naman.
Talagang kahit si Ma'am Mona ay nag-aalala sa sobrang alala sa'yo, syempre. Diba?
Oo nga eh.
So, di pa rin naging hadlang ang layo, hectic ng schedule mo para lang ipakita ang iyong tunay na pakikipagkaibigan sa amin.
Suporta. Correct. Okay.
Maraming salamat, nakarating ka sa kasal ko. Sir, ayan, thank you, thank you.
Congrats, boss.
Thank you, thank you.
<laughs> Yan, wala ang lamig dito sa Tagaytay. Parang Baguio. Doble pa pre! Long time no see, pare. <laughs> Ang lamig, pre, no? <laughs> Kamusta?
Saan ka ba nang...
Ano? Hey, kahit na to ha.
Okay, ito na po ang mga boss namin, oh. Ito tayo.
So nandito na po tayo sa Lazuri, ang ating reception.
Boss Coco!
Uy!
Alright, we're home. Ay, salamat. Dito na tayo sa Dipolog, mga bossing. At natapos na rin ang ating purpose sa pagpunta ng Manila. Kanya, umattend tayo ng kasal ni Boss Jonel na nagkaroon tayo ng chance ulit na makasama yung mga trupa. Boss Adrian, Sir Dalit, Brati, si Doc Fabs at iba pang mga kasama natin dati sa teacher, kasama natin sa pagtuturo dyan sa Ilaya Barangay Integrated School. Shout out po sa inyo mga boss. Kikita kami ng misis ko eh. Nandito siya ngayon sa Dipolog. Chat ko muna. Hala. Patay. Wala akong dalang extra helmet ata. Wala kang helmet. Ba't wala? Nagdala akong takag helmet.